Madilim.
So mga ka-L R T, simula po sa Sitio Mayagay ng Rainbow eighty-nine Tanay Rizal. Nagdaan po tayo sa Sampaloc sa Sitio Masalat, Barangay Sampaloc po. Then lumabas po tayo dito sa Windmill, papunta po sa Pililla, Rizal. Maganda rin po yung tanawin dito mga ka-L R T dahil nasa ibabaw po tayo ng kabundukan. Tapos yung mga damo po ay mabababa lang po na parang batanes ang peg mga ka-L R T. Dito po sa side nito talagang kitang-kita nyo yung lapit ng bundok, oh, di ba? Tapos wala siyang masyadong puno-puno dahil mabababanda mo lang po yan mga ka-L R T. Pagdating naman po dito ay overlooking po yung view dito mga ka-L R T, oh. So shoutout kina Kuya na pumapadyak. Ingat po sa inyo and sana hindi manit ang tuhod nyo kapapadyak sa paahon na lugar na to mga ka-L R T. Sabi ko nga po sa mga kasama natin dito ngayon, bilangin ng windmill kung nakailan na po. So malapit-lapit na po tayo doon sa ating pinakang destinasyon, yung ating pinakapupuntahan, dahil doon po talaga yung akyatan ng mga gumagala, pumapasyal po dito sa windmill. So ito po mga ka-L R T, nakapag-park na po tayo doon sa may malilim na lugar kung saan twenty pesos lang po yung bayad dito sa parking na ito ni Kuya. So hello po mga ka-L R T, andito naman po tayo sa uh, windmill. So akyat po tayo sa taas. So ang ginawa pong way natin mula po sa Barangay Sampaloc, pumasok po tayo ng Sitio Masalat and dito na po tayo lumabas. Dito sa likuran natin. Mamaya pa uwi, dito naman po tayo dadaan. Along Pililla na po yung way na yun mga L R T. Tara, let's go. Gala muna tayo sa windmill sa taas. So ayan po, kasama natin sila Commander.
Doon na po kami nagpark sa baba, twenty pesos yung bayad. Then, lakad lang po, konting lakad lang simula sa baba. Yan. So, marami pa pang mga pami-pamilyang gumagala ngayon dito. Yan. So, dito talagang tanaw na tanaw yung ano, yung Makati. Makati City. Tapos yung isla po niyan ay Talim Islands ng Binangonan, Rizal. Yan, Talim Islands. Ayan po yung lugar ng Makati. Yung mga building dyan, no? O, diba? Tanaw na tanaw po dito yung Makati area. So, lakad muna po kami. Ano? Ayan po mga L R T, ang windmill dito po sa Rizal area. Tanay and Pililla po. So, ito po yung malaking electric fan dito sa bayan ng Pililla. Napakalaking electric fan po, napakadami, kaya malamig. So, shoutout po sa mga nakapasyal na dito sa windmill. Sa mga nakapasyal po na po dito, kamusta naman po? Pa-comment down below na lang po yung experience nyo nung kayo po ay napasyal dito sa magandang tanawin dito po sa windmill. Mas maganda pumunta dito pag umaga dahil malamig, hindi mainit. Anak namin, mahiyain sa camera. Ay, nautusan siya magpicture.
Bilang ka.
Ayan po kami. So, maganda ng ulap na yun, no? Yung pahaba. Yung pang ulap na yan na pahaba ay galing po sa Taal Volcano. Kasi nandun po sa part na yun yung Taal Volcano. Doon sa part na yun. Yan. Yung pahabang usok na yan. Ulap.
Ba't magkaiwalay naman kayo ng basa?
For watching mga L R T. <laughs> Okay, alis na. Diretso sa palengke.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.